Wish ko lang.
Inanyayahan namin sina Samantha sa isang hotel. Kunwari ay muli kaming magsasagawa ng panibagong interview sa kanila. Pero hindi nila alam, isang pamilyar na mukha ang nais magtapat ng kanyang tunay na katauhan. Kanina, ang bihis pulubi at pipilay-pilay na si Betchay, ngayon ay naging si Kapuso star Bettina Carlos.
Hello, ako si Bettina.
Hello po.
Ako yung nanghingi sa'yo ng 300 pesos kanina. At malugod mo akong binigyan ng 150 kahit hindi 300 yung hinihingi ko, pero binigyan mo ko. Maraming salamat!
Hindi makapaniwala si Samantha sa kanilang pagtatagpo ni Bettina.
Masaya lang po. Hindi ko po akalain na nakatulong po ako sa kapwa katao ko po na namumulubi. Masaya, masaya po kasi nakatulong po ako sa pamilya ko. Naghahanap po kasi ako ng trabaho din. Parang part-time po. Kahit po nag-aaral po ako. Kasi gusto ko po mapagawa na po yung bahay namin. Nahihirapan po kasi kami sa baba eh. Siksikan po kami magkakapatid.
Balita ko 150 lang daw talaga yung laman ng bulsa mo. Opo. Pero ang kapalit nun ay higit, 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 higit pa sa ibinigay mo sa akin. Sa higit, higit pa sa ibinigay mo na buong buo, buong puso sa akin. Kaya maraming maraming salamat. Talagang God bless you, God bless you.
Kinabukasan, muli naming inimbita ang buong pamilya ni Samantha para ihain ang aming mga sorpresa. O Samantha, hindi ba't panalangin mo na maayos na ang inyong nasunog na tahanan? Eto, at sa inyo na ang mga materyales na ito para sa pagpapagawa ng inyong bahay.
Salamat po.
Salamat sa Wish Ko Lang. Yan yung hinihiling namin.
Sa ganyang bagay na tulungan ko ng pamilya ko. Salamat po. Salamat po, God.
Yung pinapanalangin niya po talaga, isang grant na naibigay ng Wish Ko Lang na napaka-imposible pa at hindi po namin alam na isa po pala kami sa magiging recipient po ng Wish Ko Lang.
Kunin mo na rin ang laman ng dollhouse na ito. Ayan, tanggapin niyo rin ang tulong pinansyal na ito para masimula na agad ang pagpapaayos.
Malaking malaki. Kasi halos lahat pumupunta ako ng trabaho para kang ano rin eh, pasok. Para kang tulala na hindi mo malaman. Sa isang bihira kasi, ngayon lang nag-wish kami sa aming puso, ngayon natupad na rin.
Batid din namin sa Wish Ko Lang na makakatulong sa iyong pag-aaral ang brand new laptop na ito.
Thank you po.
At dahil ikaw ang bago naming Good Samaritan, tanggapin mo rin ang pagkilala ng aming programa sa iyong ginawang kabutihan.
Wish ko lang, dahil sa iyong kabutihan loob, ang Good Samaritan iginawad ngayong ika-13 ng Enero 2014. Thank you po.
Thank you sa pagkilala at God bless po sa inyo.
Samantha, di ba hindi mo tinanggap ang aso na inaalok sa'yo ni Bettina? Nais namin ipakilala sa'yo ang cute na cute na asong ito na si Hiling. Naway manatiling sariwa sa'yo ang mga alaala ng iyong kabutihan sa tuwing siya'y yakap-yakap mo.
Thank you po.
At meron ka na rin kapatid.
Kung lahat daw tayo ay magiging gaya ni Samantha, tiyak hatid nito'y ngiti sa bawat taong makakasalamuha. Dahil itong simpleng pagtulong na ginawa niya para sa kapwa ay mabisang paraan upang makapagpataba ng puso ng iba. Samantha, mabuhay ka!
Wish ko lang.